Lalayas daw siya. Wait lang, tsinelas mo kukunin ko. Oh. Wala na pala tsinelas mo eh. Oh. Ang batang lalayas, oh, Mian. An, lalayas daw siya. Lalayas. Oh, bahala ka. Oh. Lalayas siya. O, tingnan niyo, oh. Ang batang lalayas.
Nag-abroad po yan.
Ayan po, oh. Maghanap ka ng ano dyan. Ito pa daw isa niyang damit, nakita.
Ay, ngaa malayas ka? Ano kasalanan mo? Ano sala mo nga malayas ka?
Anong kasalanan mo? Bakit lumayas, lalayas ka? Lakasan mo.
Ano kuno to?
Nilublob niya daw ang manok.
Inano yung manok niya?
<clears throat> Nilublob. Ewan ko kung mabubuhay yung kanyang tandang.
Ti ngaa ginpamata mo to, ginpaliguan mo to? Ngaa ginpamatay mo?
Ay, di ba bibigyan ka ng lalaking manok?
Oh, tapos papatayin mo din?
Ayaw pa naman itlog na yun. Favorite ko kasi yun eh.
Eh, bakit mo pinatay? Ah, ba't mo nilunod?
Siguro ito, eh.
Oo, ewan ko kung buhay yon, nandun.
Saan?
Nasa likod.
Patay na yun.
Oh, tapos ngayon maghanap ka pa ng manok ulit? O, di ba lalayas ka na? Oh.
Dapat kumain kay Ate Joy eh. Mamaya eh.
Ano?
Yung manok ko eh, na lalaki.
O, bakit? Sino ba ang pumatay sa manok mo lalaki?
Sino di mga barkada mo?
Oh, ayan ang ulan, oh.
Eh,
Nahihirapan ka dito?
A few moments later.
Oh. Ang batang lalayas, oh, Mian. An, lalayas daw siya.
Ang batang lalayas. <laughs> Tabi. Kuhaan kita ng taxi. Wait lang. Lalayas.
Bata.
Oh, bahala ka.
Ako, bata.
Oh.
Saan pupunta sa abroad?
Lalayas siya. O, tingnan niyo, oh. Ang batang lalayas.
Nag-abroad po yan.
Ayan po, oh.
Mama, bata, ayoko.
Maghanap ka ng ano dyan.
Nakita ko damit.
Ito pa daw isa niyang damit, nakita. Layas daw siya, Mang. Ayan, oh, may dalang bag. <clears throat>
Ay na, mga barkada, buli nagapansin mo.
Sino tatawag? Ano laman ng bag mo? Damit.
Saka nang imo nga, ginano mong mga manok mo?
Yan, Mang, oh, yung maleta, yung may bag. Yung pera niya. Yung batang lalayas.
<clears throat> Eh, karon saan ka mapunta? Ha?
Saan ka pupunta?
Ginpatay mo mga manok mo? Iniluman mo sa tubig? Ha?
Saan ka pupunta? Ah, bata.
Ay, kano?
Yan po yung batang lalayas. Nagtatanong din yan kung ano daw sabihin ni Papa niya pag naglayas siya. Ayan ang kanyang bag. Kanyang maleta.
<clears throat> Sino na siya na nagpanghimos?
Oo, siya yan nagligpit.
Kalo ya siya man nagtakod?
Oo, siya man nagtakod. Ah, ang kanyang pamasahe.
Pamasahe ya din.
Ayan o, pera niya, o, pera niya.
Di karon si mama mo ya.